Tawagan natin yung pick up, ayaw sumagot. Kaya gugulatin na naman tayo nito mga to kung kasi madalas yung ganito, yung ayaw sumagot sa tawag ng rider. May mga ano to, hidden agenda. <laughs> May mga hidden agenda. Tingnan natin kung anong hidden agenda nito. Ayaw sumagot eh. Eh, scooter type naman ako, ma'am. Kaya lang, wala kasi nakalagay na note na forty pieces na box pala yan. Hindi mo, hindi na po talaga kasya kahit isang, isang rider lang po yung forty box na yan. Ang dami pala niyan. Pwede naman yan. Asan po ba kayo banda? Saan po? Yellow Gate? Anto, oh.
Ay, yung Gabis. Doon oh, sa kabila. May mga kasya, may gate malaki.
Sige, salamat. Andito mo ko sa pin location, mali pa yung pin.
May puno ng akasya. Paano kayo?
Tabis. Pin. Hindi kasi ma'am naglala yung nag-book dito, dapat naglagay ng ano. Dito naman ako sa Gabi, saan kay banda? Tingnan ko po yung ano, box niya. Kasi kung meron akong bag, ma'am, di ko kasi alam kung anong sukat ng mga box na sinasabi yung forty pieces. Kasi kung ano, nakausapin ko yung pick up. Kasi hindi pwedeng ano lang, single booking lang kasi takbo nito. Walang tatakbong rider ma'am kasi single booking nito eh. Hindi naman, hindi siya nag-note na forty pieces. Anyway, andito naman ako. Tingnan ko po yung ano. Tapos, sige ma'am, forty pieces. Ayan ang sinasabi ko eh. Walang notes. Agang-aga nito eh. Ganito naabot natin. Ano ba yan? <laughs> Hindi, sa, hindi tayo siya nagrereklamo. Ang problema lang, paano natin pagkakasya yung item? Paano tayo makakapag-double book pag ganito? Wala kasi mga notes. Eh kung nag-note sana, eh walang problema. Naiwasan natin itong di kunin. Hello po. Sino po si ano? Janine? Ano daw po? Kasi meron ano, titingnan ko yung item forty pieces daw na ano.
Sabi niyo, kakayanan niya na yun, no? Di ba yung dalawang, di ba, one, two, three, four, bali walong ganun tali.
Bakit isang rider lang yung inano niya?
Oo, hindi kaya yan. Sabi niyo, sir, kung gusto niyo, ma'am, hindi ko kaya mag-double booking kayo. Hindi yan kaya. Mahirapan kayo niyan. Saan niyo po lalagay yan? Dalawa dito, dalawa doon, ay apat doon. Tapos sa likod niyo.
Hindi, ilan yung forty? five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, twenty-five.
Eh, forty, parang ganito.
Parang dalawang hilerang ganito. Ay, parang dalawang hilerang ganyan.
Parang ganyan.
Kaya yan, kaya lang, hindi na ako magdo-double book eh.
Oras mataas masyado.
Hindi, kaya ko ipasok dito yan. Tapos lalagay ko dito. Ang problema, hindi na ako makapag-double book. Kailangan, dudoble niya yung ano nito, bayad nito.
Tanungin niyo siya, sir.
Kasi dapat dalawang rider to eh.
Da- do- double booking talaga yan. O kaya kung hindi siya pumayag, mag-double, mag-doubling rider siya.
Tsaka wala siyang nakanote sa forty pieces, tingnan mo.
Ka- kahit ako sir, hindi ako papayag ng ganyan eh.
Mio type lang.
Hmm.
Wala siyang nilagay na forty pieces. Kasi wala namang kukuha ang rider niyan pag...
Hindi ako kukuha ng kung ganyan kung ganyan. Kahit ako hindi ko kukunin yun eh.
Sino ba nag-book nito siya?
Itong lovely.
Ayaw mo sumagot. Nakokontak niyo ba to?
Hindi, sir, si Jenny, hindi. Kasi hindi, hindi naman akin yun eh.
Hindi makontak yung ano, yung nag-book. Alam niya sigurong magrereklamo yung rider. Eh, forty pieces na ganyan mga katatay. Oh. Sabi nung babae nga, yung nagpapak dito, hindi kaya yung dalawang rider yan. So ngayon, pipersyuhan natin ang dalawang rider to. Kung papayag siya, dadalhin natin to lahat. Kasi hindi na tayo makapag-double book nito. General Trias Cavite pa to. Kaya sumagot eh. O, yung drop off to para ma-confirm lang natin kung pwedeng tawagan yung nag-book. Tawagan ulit natin yung ano, yung pick up, yung may ano nito. Yung, ewan ko lang kung may ari yun. Wala siya dito eh. Pag hindi, cancel na lang natin to. Aga, cancel agad.
Hello?
Hello po, ma'am.
Ano po?
Ma'am, hindi matawagan kasi yung ano, yung nag-book. Tapos yung drop off, nag-ring lang ng ring. Ayaw din sumagot.
Nakita niyo na sir yung item?
Oo, ma'am. Na nakita ko naman pero kasi dapat dalawang rider to ngayon. Kakausapin ko siya kung papayag siya na kukunin ko to.
Oo nga.
Pero pang dalawang rider yung ano niya. Yung
Ayun nga, eh, dapat matawagan siya sir eh, kasi makulit din yung customer.
kaya nga po, eh, kaso wala, wala po ba kayo ma'am ano ng access para matawagan?
Kaya dapat masigurado.
Kasi incorrect yung number ng ng ano eh.
Chat lang sir, pwede ko siya i-chat.
Po?
I-chat ko siya, sabihin ko tinatawagan niyo.
Opo. So yun, kinausap natin yung uh, pick up. Wala siya dito eh. Kung, kung ano siya dito, hindi ko alam. forty pieces na ganyan, oh, bilangin mo. forty pieces. Example natin. forty pieces na ganito. one, two, three, four, five. Sabi natin. five, ten, fifteen, twenty. twenty-five, thirty-five, forty. Walong ganito. Ang kakasya lang dyan sa lalabag, ito lang dalawa. O meron pang mga natitirang anim. Ibabalot na natin sa plastic, lalagay natin dito.
Thank you.
O, ito si kuya, oh. Ano, five, ten, fifteen, twenty.
Pauna sa
Oh, twenty piraso na, kotse yan.
Hindi ko na makaabay yung iba.
twenty.
Eh, kahapon, oh, ang space doon, ang dadami. Yung isa ko nga, sixty-eight, isang inch.
five, ten, fifteen, twenty.
Itong twenty-five kasi, pauna sa binyag. Tapos sa, sa Ados, yun yung binyag niya mismo.
five, ten, fifteen, twenty. thirty.
Alam mo, para makadiskarte ko, ha? Sige, sabihin niyo sa kanya.
Parang forty pieces din Pops yan ah.
Mga po, may meron boss, forty.
Ano? Oh, oh, forty. Tapos yung sa akin forty rin. <laughs> Ito nga kotse na oh. Oh, Tatay Rides.
Kasi hipag ko, galing din akong airport na nakaraan.
Pero pipilitin ko ikarga dito kung papayag siya.
Dagdagan mo yan, boss. Kawawa ka naman yan, boss.
Kaya nga eh.
Ano yun, sila lang sinuswerte, boss?
<laughs>
May twenty ka ba? Ay, wala. Wala akong dalang pera. Yan lang.
Sabi ko nga dapat nag-note silang may forty pieces. Walang na...
Para pwede mo i-cancel, di ba?
Oh, andyan, wala nakalagay na notes oh. Loko eh.
Actually kasi, parang tuloy kasi nila sa rider. <laughs> Ganun lang. Ang ina,
Ayan, wala nakalagay na notes. Mayo type lang oh.
sige nga, lagay mo yan. Paano pagkakasama, di ba? Walang konsiderasyon.
Hindi nga nag-iisip. Sabi ko dapat sedan ang inord ano niya eh, binook niya eh.
Gusto nila, tangina, <laughs> bayaran mo sila sila. <laughs>
Kaya nga may category, may sedan, di ba?
Oo.
May kotse, may four two wheels. <laughs> Ayaw po sagutin, walang yan.
Hihintay ko na receive ko na. <laughs> Para wala nang bawian.
<laughs> Unang booking natin, malas-malas na yata tayo. Ah. Pero okay lang kung makancel to, layo din kasi nito, napipilitan lang ako takbo to eh.
Okay, thank you ha.
Uh, si Pops forty rin yung karga niya oh, sa kotse niya. Oh. <laughs> Tapos sa motor, forty rin. Pag hindi pa rin sumagot, cancel na natin to. Ilang oras, ilang minuto na tayo rito, may fifteen minutes na yata. <laughs> Okay dito si Lovely. Lovely. Kay Lovely?
Opo.
Hindi naman siya masagot eh. forty pieces yan eh.
May lalabag kayo, ito?
Oo. Kasi kakausapin ko siya kasi forty pieces yan, dapat doble ang bayad niya. General Trias Cavite yan, layo yan. Wala man siyang nilagay na notes na forty pieces kasi. O, dapat kung naglagay siya dyan, hindi yan kukunin ng rider. Pangkutsi kasi yan eh.
Wait lang, kuya.
Ah, sige.
Dali mo forty piraso, pupuntang General Trias Cavite.
forty tas sa motor ka lang?
Oo. Kaya sabi ko, dudublin ko yung presyo, kapilitin kong karga. Hindi ako makapag-double book eh.
Oo, kasi ano yan eh.
Ito kanina umalis na kotse oh, forty ang dala nun.
Pipilitin, di ka kasya yan dyan. Ayan ba motor mo?
Oo, oh, yan, daklik.
Hindi ka kaya ano yun. Ano bang dala kaya mo? Ensaymada, buko pa eh, pa eh.
Hindi, ano, ano, ensaymada yata yan.
Pag ensaymada lang, maselan din kasi yan.
Kasi kung alam niyang pagkain niya, dapat kotse ang binook niya.
Oo, kotse dapat yan.
Sedan, di ba? Bakit motor niya eh?
Kasi pag motor, kung pipilitin mo yan, dodoble yan.
Kaya nga,
Kasi hindi mo pwedeng hindi doble yun eh. Ikaw ang malulugi rin eh.
kaya tatawag, tinatawagan ko, eh, sabi ko, dudublehin ko yung presyo niya. Pero kung hindi, kakancel ko na.
Oo, ganun.
Oo.
Ano, kuya, sumagot na?
Hindi nga eh. Sino ba nung kausap ko na pick up? Hello po? Hello po? Te, ano pangalan niyo, te? Ano pong pangalan niyo? Ay, si, ikaw si Janine?
Hindi po.
Si Janine yung kausap ko eh. O, kausapin mo.
Yung contact sa atin.
Chinat niya na daw, kuya.
Hello po, ma'am?
Apo, hello, hello, ma, hello, sir.
Hindi po siya matawagan eh. Tinatawagan ko.
Ay, chinat ko na siya, nag-seen naman. Sabi, tapos binigay ko yung number niyo.
Wala man tumatawag sa akin.
Ay, hindi. Nag-seen siya, sabi ko, ma'am, sabi ko, tinatawagan ko doon ng rider, pasuyo na lang po. Tapos sinin, ito po yung number. Tapos nakasin naman siya.
Hindi siya nag... Hindi po siya nag-message sa inyo?
Nag, nag-message po siya, sabi niya papunta kanina. Sabi niya, papunta na yung rider ko. Sabi niya. Eh kaso yun nga, kanina may na-book din siya, hindi ko tumuloy yung rider kasi nga hindi daw kaya.
Kanina, kanina ma'am, meron nga dito kotse forty rin. Sedan yung dala. Dapat sedan talaga to eh, four wheels.
Ayun nga, eh, dapat it's either dalawang motor or sedan. Eh ito kasi sir, mapilit talaga tong customer na to.
Hindi, kaya ko na may takbo to, ma'am.
Eh kaso, oo.
Dudublin nga lang yung payment niya. Gagawan ko ng paraan. Kaso hindi na ako makapag-double book.
Ano, hindi, yung iba kaya naman, pero yun nga, dapat may agreement na,
Kakayanin na ma'am yan, kaya lang, hindi na nga po makakapag-double book yung rider. Kaya babayaran yung dalawang biyahe.
oo, magaan talaga.
Hmm.
Pero ito nga eh, magulo kasi kausap ko siya kahit ngayon sa payment eh. Kasi sabi namin, ano eh, nag-book na siya, sabi namin para ano muna, pa full payment para hindi maghintay si rider.
Pero regular customer niyo, regular customer niyo po ba to?
Hanggang ngayon wala pa. Regular customer, pero kasi hindi lang kasi pinapayagan sa ng management yung ano, yung hindi full payment kasi nagkakaproblema rin kami.
May ganun.
Ano ba?
Bakit ayaw niya po mag full payment? Eh, naka-order na po pala siya dito.
Opo, tsaka sinabihan naman po namin siya eh.
Sige ma'am, try ko po i-reach out ulit. Baka sakali. Kung hindi, kakancel ko na lang to.
Apo, sige. Apo, ayan, nag-reply na siya, oh.
Sige, ano po sabi?
Apo, pakitawagan ulit siya, sir.
Sige po, sige po.
Ah,
Natagalan na tayo dito eh. Ay, di man matawagan. Putik yan.
Alang, pero alanganin kay pa, ano, pagkasya yun dyan. Sa motor, forty. Mahirap yun.
Hindi, pwede sa unahan. Tapos sabi,
Dalawa, kasi yung mga layagan sa una, sampu.
hmm.
Kabila, lima. Eh, doon sa, sa loob, sabi mong twenty.
Okay.
O kaya, sampu.
Sa ibabaw ng,
Hindi ata sila magpapayag ng ganun.
saan?
Yung ilalabas.
Hindi, nasa labas din naman kasi yung ano eh. Iba eh.
Diba? Kasi nakaraan dito, yung iba, ayaw nila pinap...
Dito ko rin lalagay oh. Dito. Sa loob na lalabas, dito. Tapos dito. Kung ayaw nila pumayag, bakit nagbubuk sila sa motor? Dapat kotse sila. Kasi sila may kasalanan noon, di ba? Ayaw pala nilang ilabas, eh di dapat kotse yung binubuk nila.
Baka nag-ano sila, nagtitipid. Akala naman nila.
Hello po.
Yes, kuya, babayaran ko na yung gabis. Punta ka na lang doon.
Ma'am, kayo po yung ano, nag-book?
Yes.
Ma'am, kasi ma'am ganito po, nang bago ko po itakbo kasi yan, hindi po kasi kakasya sa motor to.
Oo.
Ngayon, dalawang rider talaga ang kailangan mo dito. Ngayon, kung, ma'am, kasi po hindi na po ako makakapag-double book. Yung kanina po lumabas dito, forty pieces, sedan yung gamit. Kalalabas lang, magkasunod kami.
Hindi ma'am, kahit mo, kaya nga po dapat naglagay kayo ng notes dyan para hindi kayo paulit-ulit na may pupuntang rider dito. Kasi hindi, hindi ma'am, hindi po siya naka-priority, regular lang siya eh. Kasi hindi na po kumakapag-double book ma'am nito eh. Pag tinakbo ko to lahat, puno na kasi yung motor ko, hindi ko na malalagyan ng ibang booking, didiretso ko na sana to. Sige po, cancel mo na lang po ma'am. Loko ka, pipilitin mo. Takbo. <laughs> Tawagan natin yung pick up para respect lang. Hello po. Ma'am, hello po. Ma'am, ano na lang, pinakancel, pinipilit niya kasi na ano, karga daw. Kasi ma'am, three forty-seven, single ano lang, journey lang yun eh. Pinagpipilitan niya yung thirty-five daw, mayroon. Sabi ko, hindi po, sabi ko, baka, mo, baka po may dala ng booking yun. Ay ako kukuha pala ako ng pangalawang booking, sabi ko. Okay lang kung yung rider na yun, ang dala po, envelope, gano'n. Pwede yung isa ba yun? Ay pero kung, kaya yun na lang po, tinawagan lang po kita para ano lang po. Na pina, pinakancel ko na lang po. Sige po, sige po. Sige po. Alright. Buraot na customer. <laughs> Pipilit yung forty. Tapos ginamitan tayo ng magic word na ano, na yung isang rider daw thirty-five. Eh thirty-five yun, eh forty yan. Tapos di ko alam kung may kasabay yung rider na yun. Di ko alam kung bagong rider yun. Kasi pinakulan. <laughs> So yun, kakancel natin to. Hindi yan ikakancel yung customer na yun. Loko yung ganyan customer eh. Certified buraot yan eh. Uh, gawa lang natin ng video yung mga ganitong, di tayo nagrereklamo. Ang atin lang, itama naman yung para sa atin. Masyado man abusado. Ang dami, naman, ang dami na natin nasayang na minuto dito. Gas. So, cancel na lang natin to. Driver support. Tagal pa dito sa driver support. Uh, dito na lang tayo sa ano. Dito na lang tayo sa direct kasi hindi yan. Kuha muna tayo ng isang booking. Mamaya natin i-cancel yan. Mamaya natin i-cancel yan. Kuha muna tayo ng isang booking kasi talo tayo eh. Maghihintay tayo ng ten minutes eh. Ikaw ba nakakuha? Daniel Trias?
Hindi. Maynila to.
Akala ko General Trias eh.
Bakit marami?
forty? Ayaw mag-double book?
Ito nga, eh, hindi ko nga alam. Tatanong ko pa kasi kinuha na ito kanina eh.
Ayaw, hindi, pinakancel ko nga eh. Kasi ayaw i-cancel. Oo. Abangan ko yung kumuha. May kumuha ang isa eh. Hindi, may unang pumuntang rider na tinanggihan, tapos pangalawa ko. Tinanggihan ko rin kasi ayaw mag-add. Pinapadoble ko yung bayad. Oh, walang yung kliyenteng ganito. Ubos oras.
Nagbubook sila, hindi sila naglalagay ng notes. Tingnan mo yung kanina, ang dami niyang binook. Papuntang General Trias Cavite. Walang nilalagay na ano, forty pieces kasi alam niyo walang kukuha nun. Shout out sa'yo, ma'am. Ang tindi mo mag-book. Wala kang respeto sa delivery rider. Alam mo lang, bumu alam mo lang mabuhay ka. Hindi mo iniisip kung paano yung kalagayan ng delivery rider. Ayan oh, meron naman siyang book. O, ayan, kita, kita niya. Di ba, nakita niyo naman, ayan oh. three forty-seven. Wala siyang nakalagay na forty pieces na ano. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat. Ang dami niyang binook. Kawawa yung rider na kukuha dyan. Orderan nyo nga ng kambing to. Pasaway na customer na to. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan, Mio type. Oh. Wala nakalagay na ano. Binago niya lang yung Mio type. Scooter type, binago niya. Pero hindi siya naglagay, nag-attach ng forty pieces. Ito siya mga katatayo, booking ko. Ayun yung i-cancel. Ayan oh, three forty-seven din yan. Parehas lang yan. Yan, lovely na yan, yan oh. Wag, wag yan si Ma'am Janine. Okay yan, kausap. Ito, ito, to. Wag din yung ano, drop off. Okay, hindi lang yan sumasagot. Itong lovely na to. Eh, number niya oh. Orderan niya yan ng ano, ng sampung kambing. <laughs> Pasaway na ano, buo nagbubuk yan. Sabi nga nung pick up, si Ma'am Janine, hap, kalahati pa lang daw yung bayad niyan. Pasaway daw talaga yung ano na yan, nagbubuk na yan. Gusto laging makatipid. Masyadong buraot tong ganito eh.
Magkano kapit kayo, magkano bigay?
three forty-seven, pupuntang General Trias Cavite. Ayan mga katatay, kung gaano pasaway siya. Ayan oh. Bilangin natin yung book niya. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na booking ang ginawa niya. <laughs> Tapos sa akin, hindi niya pa kinakancel. Kunin natin to para niya akin na to. Cancel natin yung isang booking. Itong pasaway na to, General Trias Cavite na to. Orderan niya to ng kambing. Oh. Cancel order. Cancelin natin yan. Diba natin. Could not contact customer, could not contact customer. P in payment. Yan o. Lagyan natin P in payment. Submit reason. Gagawin na natin P in payment. Kasi magpapa-double book tayo. Yun yung i-double book. O yan. Na ano na tayo. <laughs> Ah, lalamove. Alright, diretso na tayo. Kaya muna mabawasan yung bar natin. Wala tayong magagawa dyan. Kahit anong magandang performance na pakita mo kay Lalamove, walang mangyayari kasi customer lagi is always, always right kay Lalamove. So ang gawin natin, hindi mo natin tatakbo to. Total, pasaway din yung client natin na to. Gawin natin, magtambay tayo ng ten minutes para may makuha tayong kasabay. <laughs> Tambay natin dito ng ten minutes, hanap tayo ng matatambayan.